Ay kailangan sa mga batang manonood.
Can't thank you enough sa pagpayag mong maging surrogate mother ng mga anak namin.
Hindi lang kayo magkakaanak ng isa. Triplets ang nabuo.
My God! Nakita ko si Lilian! Andito siya! Nakita ko siya!
Papunta ko dun sa wedding ni Jaime Claveria at ni Kendra Fajardo.
Nay?
Congratulations, you two. I am so over the moon na natuloy na rin ang kasal ninyo. Welcome to the family, Kendra. Thank you. Don't tell me wala ka dito kanina through the whole ceremony.
Sorry po, Mamita. May nangyari po kasi nakita ko po si Nanay sa labas.
Akala ko malinaw na sa atin lahat, lalo na sa inyo, na wala na ang Nanay Lilian nyo.
Pero Mamita...
Enough!
Narinig ko yung sinabi ni Mamita. Ella, dapat hindi ka na ganyan eh.
Hindi ako pwede magpakita sa kanya. Ayoko manganib yung buhay namin ni Mai.
Mabuti naman lumabas ka na. Halika na, papakilala kita sa bagong kasal kay Jaime at kay Kendra. O, ayan na. Wala ka ng takas, paparating na si Jaime dito. Lilian! Lilian, ano ba nangyayari sa'yo? Hindi kita maintindihan.
Kilala ko si Jaime. Pati si Kendra, ang mga Claveria. Kilalang kilala ko sila.
Ruben!
Oh, bakit? Ah,
Ano naman, bakit mo naman iniwan ng ganun-ganun na lang yung kasama mo, ha?
Nakapangako kasi ako sa kasama ko na sasamahan ko siya. May importante lang lalakarin. Pasensya ka na talaga, Jaime.
No worries. It's okay.
Salamat.
Uh, thanks for coming again, ha? I'll see you soon.
Certified Claveria ka na, Tita. Or should I say, Mama Kendra?
You know, ang tagal kong inintay itong araw na to. And now, na nasa akin itong posisyon na to, hindi ko hahayaan na merong humadlang sa mga plano ko.
Pero kanina sabi ni Ella, parang nakita niya daw yung Lilian na yun sa labas ng building.
No, that can't be. Dahil patay na siya.
Cheers, sir.
Cheers.
Para sa bagong buhay niyo. Sir, mm. ngiti naman kayo.
Na?
Eh, kasi kakakasal niyo lang. Baka sabihin naman ng ibang tao eh, napilitan lang kayo.
Ano ka ba? Ito ang gusto ko, Agaton. Masaya ako.
Saka, ito rin naman yung makakabuti sa pamilya niyo eh.
Oo naman. Oo naman. Tama ka dyan. Ito ang kinakailangan ng mga anak ko sa panahon ngayon. Kailangan, kailangan nila magkaroon ng isang ina. Isang ina na hindi magsisinungaling sa kanila. Hindi sila tatraidorin. Isang mabuting ina kailangan nila.
May hugot, sir. Ah. Kaya lang hindi tugma yung sinasabi niyo dun sa nararamdaman niyo eh. Kasi pilit yung pinapakita sa lahat na okay kayo eh. Pero, pero ako, sir, ramdam ko na hindi kayo masaya sa desisyon niyo.
Pero ito ang kinakailangan ng pamilya ko. Ito ang para sa amin lahat. Sige, Agaton, aminin ko sa'yo. Naging mali ang mga desisyon ko. Pero anong gagawin ko? Pipiliin ko yung taong minahal ko? Niloko lang ako nun. Walang ginawa sa akin kundi lokohin lang ako. Eh halos sarili ko lang nga lang inisip ko eh. Diba? Hindi ko na naisip yung pamilya ko. Kaya sa pagkakataong ito, ayoko na maging selfish, Agaton. Gusto ko ibigay itong pagkakataon na to para sa mga anak ko naman at para sa mama ko.
Pero sir, kayo lang mahihirapan yan. Kasi alam naman natin dalawa na na hindi niyo mahal si Ma'am Kendra.
Agaton, sa mga naranasan ko, sa mga na-experience kong sakit, marami akong natutunan. At natutunan ko rin na hindi pala kinakailangan pagka nagmahal ka, laging puso ang gagamitin mo. Kinakailangan din ng utak. Kaya kung mamahalin ko si Kendra, madali lang para sa akin yun. Sa paraan na alam ko.
Um, tama naman kayo dyan, sir. Tama lang na isipin niyo yung pamilya niyo. Isipin niyo na lang, sir, na maswerte kayo dahil ibinigay ng Diyos yung matagal niyo nang pinapangarap. Yung mabuo kayo. Sir, um, kung wala na po kayong iuutos sa akin, labas lang po muna.
Naging surrogate mother ako ng mga anak ni Jaime. At gaya nga ng naikwento ko sa'yo, dalawa sa tatlong bata na patunayan na anak ni Jaime. Pero ang dami kong hirap na pinagdaanan para lang mapatunayan ko sa kanya na anak niya yung tatlong bata.
Sir Jaime, sila yung triplets yun ni Ma'am Maita. At nangako ako sa kanya na ibabalik ko sila sa totoo nilang ama. Sir Jaime, yung mga batang to, sila yung mga totoong Claveria.
Donnalyn, ninety-nine percent match. Donabel, ninety-nine percent match. Donna Marie.
Hindi nag-match yung D N A namin ni Mai. Hindi Claveria si... si Mai.
Paano hindi kayo naging match ni Mai? Paano hindi siya naging Claveria?
Lilian, yan ang lumabas sa D N A test result.
Sabay-sabay ko silang pinanganak, magkakapatid ng mga to.
Kahit nung lumabas na yung resulta na anak niya sina Donabel at Donnalyn, ang dami pa rin nangyari.
Nandito kami para ibalita sa inyo na natukoy na namin yung mastermind na nanloob sa bahay ninyo.
Sino mastermind?
Siya po. Siya po ang mastermind sa panloloob at pagnanakaw sa korona ng Donaria.
Nilatag na sa akin lahat ng ebidensya. Ikaw ang tinuturo eh.
Ay, makinig ka sa akin. Wala akong kasalanan.
Lilian, bakit pa ako makikinig sa'yo? Eh, manloloko ka nga.
Nalagay ang buhay namin ni Donna Marie sa peligro. Namatay ang nanay.
Nay! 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 Nay!
Nay, hindi mo ba ako naalala? Ako to, si Mai.
Malakas ang kutob ko na lahat ng nangyari sa amin may kinalaman sa pagkatao ng mga bata. Pati yung pagkakakulong ko. Pinagbintangan ako na nagnakaw sa mga Claveria. Alam ko set up lang yun eh. Isa lang yung taong pwedeng gumawa nun. Isang tao lang naman yung may galit sa akin. Si Kendra.
Kendra? Asawa ni Jaime?
Ruben, alam kong mahirap ipaliwanag. Dahil wala akong ebidensya. Yung nag-iisang tao na pwede kong maging witness, na pwede magsabi ng totoo, nawawala. At si Jaime, yung taong minahal ko at pinagkatiwalaan ko, ayaw niya maniwala sa akin, kaya ayoko na. Ayoko nang isugal yung pangalawang buhay ko. Alam kong nakaligtas ako dahil kailangan ako ni Donna Marie. Kailangan ako ng anak ko.
Salamat.
Hindi ko alam na ganyan pala kahirap yung pinagdaanan mo sa mga Claveria. May maitutulong ba ako? Gusto mo paimbestigahan natin si Kendra?
Hindi na, Ruben. Mas gusto ko na lang maging matahimik yung buhay ko.
Pero Lilian, hindi tama yung ginawa nila sa'yo. Lalong-lalo na yung Kendra na yun.
Kaya nga na sinabi ko sa'yo, di ba, wala naman ako matibay na ebidensya. Baka mas lalo lang maging magulo. Baka magkasira pa kayong dalawa ni Jaime. Magulo si... Maging magulo yung buhay ni Donna Marie. Baka ikapahamak pa niya.
Naiintindihan kita, Lilian. Marami na pinagdaanan ng bata. Mahirap na dumagdag pa.
Ruben, ihilingin ko lang sana sa'yo na sana hindi na makarating kay Donna Marie na nakita ko yung kapatid niya. Unti-unti na kasi niyang nakakalimutan yung nangyari. Malapit niya nang iwan yung nakaraan niya. Gusto ko sana na pagtuunan na lang ni Donna Marie ng pansin yung kinabukasan niya. Ang buhay na wala mga Claveria. Masyado ng maraming hirap ang pinagdaanan ni Donna Marie. Ayoko na siyang masaktan pa. Ruben, kaya sana, wag mo na sanang, wag na sana makarating sa kanya na nakita ko yung, na nakita ko yung mga Claveria.
May, ano pong meron tungkol dun sa mga Claveria?
Hello. Paano ako makakasiguro na talagang nadispatcha mo si Lilian?
Itataya ko ang baga ko, ang atay ko at ang balon-balunan ko at ang buong katawan ko. Sigurado mga bata ko na Sleeping Beauty na si Lilian sa ilalim ng lupa.
Sigurado ka ba dyan?
Teka, Kendra. Ano na naman pumasok sa utak mo at naisip mo na naman akong pagdudahan?
Well, aside from the fact na hari ka ng sablay, nakita ko si Lilian kanina, di ba? At si Ella nakita rin siya.
Sigurado ka? Nakita mo? Nalapitan mo at nakausap mo?
Okay, fine. Namalikmata ko doon sa babae nilapitan ko. Pero si Ella, nakita rin niya si Lilian.
Parang, di ibig sabihin nun, hindi siya sigurado. Siyempre malulungkot yung bata sa pagka, pagkawala ng ina niya.
Kung ano-ano nakikita. At isa pa, kung buhay si Lilian, di sana umeksena yun sa kasal mo. Gaya ng ginawa niya dati, di ba? At hindi ka pa sana Claveria ngayon. Nagpakita ba siya sa mga Claveria? Nagpakita ba siya kay Ella? Baka nakakalimutan mo kung gaano kamahal ni Lilian yung dalawang bata. Hindi niya matitiis na hindi magpakita sa mga yon.
Okay. Magtitiwala ako again this time dahil wala akong choice. Pero siguraduhin mong hindi kayo palpak this time, kundi lagot kayo sa akin.
Sige, sige.
Narinig ko po kasi yung Claveria. Tungkol po ba to kay Ella at Lenlen? Kaya po ba kayo umalis para makita mo po sila?
Hindi, Donna Marie. Hindi.
Ah, ganun po ba? Akala ko po kasi...
Ah, nagkwento lang ang nanay mo tungkol sa naging buhay ninyo sa mga Claveria. Tungkol dun sa mga nangyari sa inyo doon.
Ah, akala ko po kasi tungkol po kay Ella.
Anak, nakapag-usap na tayo. Kalimutan mo na yung mga kapatid mo. Kalimutan mo na si Ella at Lenlen. Masaya na sila. Maayos na yung buhay nila sa pamilya nila. Anak, panahon naman para isipin mo naman yung sarili mo.
Jaime, I'm so happy that now we are officially husband and wife. I promise you I'll be the best wife and mother to your triplets. Mahal na mahal kita, Jaime.
May, anak, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Bakit ayaw mo pang matulog?
Kinakausap ko lang po yung mga bituin. Si Ella at Lenlen po. Hindi na nila tayo hinanap, no? Parang wala na silang pake sa atin.
May, anak, huwag kang mag-isip ng ganyan.
Sa totoo lang, Nay, hindi naman masama yung loob ko eh, na hindi nila tayo hinanap. Naintindihan ko na rin bakit. Kasi nga tulad ng sabi mo, kumpleto na sila. Buo na yung pamilya nila.
Pero, May, may pamilya ka rin. Nandito pa ako.
Alam ko po yun, Nay.
Yan ba yung gumugulo sa isip mo kaya ka nandito?
Lagi ko na lang po kasing naiisip kung sino ba talaga yung pamilya ko. Yung mga magulang ko, kung, kung sino yung nanay ko. Parang, ang hirap lang, Nay, kasi alam mo yung parang hindi mo kilala yung sarili mo.
May,
Kung alam niyo lang talaga, Nay. Gabi-gabi, araw-araw, tinatanong ko kay God kung sino ba talaga ako. Lalo na sino yung, sino talaga yung, yung nanay ko. Yung totoo kong nanay.
Lilia, Naalala mo ba yung dinala kita dun sa bakanteng lote?
<laughs> Ang sarap pala sa pakiramdam nung nasa itaas, no? Siguro ang sarap magpatayo ng bahay dito.
Ang saya-saya mo dun. Sana ganun mga ngiti makita ko sa'yo ngayon. Pero alam ko na imposible dahil sa mga pinagdadaanan mo ngayon. Pwede ko bang malaman?
Um, Ruben, huwag na lang. Magpahinga ka na.
Si Jaime? Minahal mo? O mahal mo pa? Mas minahal mo ba siya kaysa, kaysa sa akin? Sige, Lilian. Iwan muna kita. Basta pag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako.
May mga bagay na hindi natin inaasahan, pero nangyayari talaga. Katulad ko lang eh, tao sa buhay ko. Special siya. And uh, hindi ko na-imagine na biglang mawawala na lang siya ng ganun-ganon.
Darating at darating din naman yung panahon na matuto't matututo ka rin na matanggap mo yung sitwasyon, yung katotohanan na talagang kailangan mo nang i-let go or kalimutan sila. Pero, yun nga, up to now, eh talagang hanggang ngayon, pinipilit ko pa rin talagang kalimutan yung tao. Inaaral ko pa rin. Huwag mo sayangin yung pagkakataon. As much as possible, kung andyan yung opportunity, grab it. Okay, make the most of it. Hanggat nandyan yung tao, dahil sa totoo lang, bihira lang tayo magkaroon ng another chance. Kung ano man yung mga naging past, okay, pwede mo na i-let go yun. Pwede ka magsimula ng bago, mas maganda. Yeah, bigay mo lahat sa kanya ngayon. Alam mo, swerte mo nga, Ruben, eh, kasi pwede mong gawin yung mga hindi mo nagawa nung araw sa kanya. Eh ako, kahit na ano sigurong gawin ko, hindi ko na pwedeng gawin yung gano'n. Kaya, naswerte ka. Huwag mo sasayangin yung pagkakataon.
Si Lilian. Si Lilian tinutukoy ni Jaime. Sige, sir. Mag-usap na lang ho tayo mamaya. Maraming salamat ho.
Ruben, pinatawag mo daw kami?
Ah, nakausap ko na yung private investigator. Hanapin na niya magiging pamilya mo.
Talaga po?
Kaya bigyan mo ko ng unting detalye ng kwento mo para pag nakausap ka mamaya ng private investigator, alam niya kung saan magsisimula.
Ruben, maraming salamat. Walang problema. Tatanawin naming malaking utang na loob tong ginawa mo para kay Mai. Sobrang salamat.
Salamat po.
Ella, Ona, you can call me Mommy or Mama Kendra.
Wala naman pong problema sa akin yun, Mama Kendra. Napaka-brat talaga ni Ella, no?
Hindi lang naman siya ang kailangan ko i-please. Dapat si Jaime at si Lady Prima din. Dapat malaman ni Jaime na kaya ko maging ulirang ina.
Sa bagay, wala ka namang hindi kinaya sa pagiging tuso mo.
Hoy, Brianna.
Bye, Mama Kendra. Isang ulirang mama.
Laman ng envelope nito, lahat ng impormasyon na nakuha ng investigator. May nakita nila at natunton nila ang mga magulang mo.
Oh, ano pong problema mo? Eh, nasa iyo na naman si Sir Jaime.
Nasa akin nga si Jaime, but every time naaalala ni Ella yung Lilia niya, naaapektuhan si Jaime. Siyempre ayoko may kaagaw sa kanya, no? Buhay man o patay.
Kendra?